Okay.
Ay, hidali. Laking sa
Oh, mga kwentuhang magkakapatid.
No, ang kayong pagtuto.
Ubos nga ni.
Dari dari dan da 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 dan.
Hi, baby. Hi, baby.
Apa saran sarang bule.
Oh, ayan ang aking mga kapatid.
Kung naabutan nindo sa naglapa duman sa naglapa lamang sa
Hi, Ning. <laughs> Ayan, ganito kami dito. Ayan. Puro chikahan. Ipapakita namin yung ano, kwentuhan na walang humpay na thirteen years. thirteen years. Ito yung aking kapatid na bunso. Ayan. Hi ka dyan, boy. Oh.
Hello.
Ah, <laughs> aray ko.
Oh,
Aray ko. <laughs> Ayan. Ito. Oh, Tuni. Hi. May paalis na motor. O, ayan. Ganito ang nasa tabing dagat. Ayan, ay. <laughs> Ayan si Ashi. Ayan. Walang mga, ano, dito lang ang may signal. Si Kuya Noel.
Hello.
<laughs> Ayan yung aming kasama, si Uni. <laughs> Ito yung aking, ano, uyab. <laughs> Uyab. Oh, hi ka dyan, uyab. Oh.
Hi, Bataw.
<laughs> Wala si <laughs> Bataw doon.
Ano, mabangka kita?
Ha? Ay, ano, naghahanap ng ano. Kanino ba to? Hmm, baka mamaya tumalon yung anak mo dyan sa bangka.
Tayo nga lang dalawa eh.
Ha?
Pasulo tayo doon sa kabila.
Tayo tatawid muna kayo doon sa
Magba ano bangka tayo? Neng, hindi ba ito sirang bangka?
Hindi atin niya.
Ay, hindi. Kanino to?
Ah, kailangan natin.
Oh, dito. Ay, ang sarap dito sa ano, sa probensya.
Papasulo tayong dalawa.
thirteen years hindi kami nakaan nagkita-kita magkakapatid. Ayan, ang aking kapatid na si Ate Pen. Ayun, nagawa siyang lato. May naghugas lato. Oh, Ate Pen. Oh. <laughs> Lato. Ay, ano yan? Hindi pa sira.
Ha?
Oh, andito siya sa may ano. Ano ba to?
Sili.
<laughs> Rubish! Ay, Ate Pen.
Hi, hello.
Ay, ano, hindi pa sira, ano?
Hindi.
Lato. Diba? Ang presko ng mga pagkain dito. Pwede para Ate Pen dalhin to sa Maynila tapos lagyan lang ng ano-ano.
Hmm.
Hmm. Ang sarap.
Hmm, baba na.
Ha? Hmm.
Ang daming manok. Wow, ang isda. Hi. Oh, di ba? Mga sariwa dito ang isda.
Mara kay di na di na nag-ano na may namati siya.
Kuha ng buko?
Oh, doon tayo ma. Mangayam. Paayam natin si ano? Mike? Baka yan habulin ng...
Wala naman ang aso. Wala nang aso na marunong mag-ayam eh, no? Ay mag-ano?
Oo.
Ulo ng
Papa ko lang marunong.
Oh.
Paano na?
Yung bata, ayun.
meron.
Tune! Hi, Tune!
Hindi na rin na Hindi, kailangan yung may aso.
Mm. Nagtatanggal siya ng ano, basura galing sa dagat.
Saan magpunta. Ay, hindi naman natin maano ang walang aso na. Layagan ang maganda. Yung ibabaw lang ng sanga. Kuko po yun, ipatago ng ulo.
Timulas na yan.
Kumapareha sila sa kulay ng kahoy. Di pwedeng yung layagan.
Ayun yung ano, Mayon Volcano.
May generator yung
Mayon Volcano, ayun, kitang-kita sa amin. Nasa ano,
ganito nakalapad oh.
mga, mga busy, mga busy, busy. Busy sila.
Urba ko sa kulim, pare, taday ko.
Tapos ang ano, halaman nila ang ganda.
Mata niya ng ganda maaga, yun ang
Ang ganda-ganda ng bulaklak. Ang ganda dito mga mga bulaklak ito. Oh, di ba? Buhay probinsya. Oh, ang gaganda ng mga bulaklak, guys. Hmm. Ito. Ang gaganda, ah. Ayan, mga halaman ng aking kapatid dito sa probinsya. Ito ang kanyang bakuran. Puro halaman, puro halaman. Napakaganda, napakaganda, guys. Ayan. Masakit sa ano kamay. Ayan. Ayan, may ano, sindam. May maliit na tindahan. Ayan, may nagbakal. Bibili, babakal. Ito. Ang ganda ng mga halaman, kaya napaka-presko. Fresh na fresh. Ayan, may ano, may papayang hinog. Ayan. May papayang hinog. Ayan. O, di ba? Hmm. Ang ganda mga sinampay. Nakasampay lang sa ano, sa oh, tali lang, kung hindi sa halaman. Ito, ang, ang ganda talaga ng labas. O, di ba? Ang sarap ng ano, Ang sarap dito sa probinsya. Daming mga dalagang nag-ano. May mga puging dumaan. Si Bilando, ay Bilista. <laughs> Si Bilista. Oh, ang ganda, di ba? Napaka-super. Super ganda ng ano, maliit lang na bahay pero sobrang ganda. Oh, ayan. Ah, napakaganda talaga dito sa probinsya. Kaya, yan. Ang ganda. Oh, diba guys? Ayan, inikot ko lang kayo sa bahay ng aking kapatid. Napapalibutan ng halaman. Napapalibutan ng mga halaman. Napakaganda. Lalo pa ito, oh. Oh, ayan. Ayan guys. Oh. Oh, may na. May naririnig pa kong humuhuni. Hmm. Ayan na. Oh, ano kaya to? Ano tong ano? Oh, diba? Ang ganda. Ang ganda guys. Napapaikutan ng mga ano, halaman, mga gugulayin. Ayan ito, lagundi. Ano nang? Oh, ayan, may ano nang. Ano nang to? Tapos, oh, ang ganda-ganda. Ayan, mga damit, wala pang laba. Tapos, wala pang laba kasi mahirap dito yung tubig. Pero mamaya ibibihis pa ng mga anak namin kasi, ayan, may umiiyak na anak ko kasi nga gusto na nilang maligo sa dagat. Eh, nagkataon na marami ngayong jellyfish. Jellyfish ba yun? Ay, ang presko, ang presko. O, di ba? Ito ay tinatawag na talisay. Nandito. Mm. Ayan. Bye guys. Thank you so much. Pinakita ko lang sa inyo yung aming ano, <laughs> bahay ng aking kapatid dito sa aming probinsya. Ayan. Watermelon. Thank you so much. Thank you. Salamat sa lahat kong mga kapatid. Ayan. Thank you.